Pinagbantaan nga ni Nikola Jokic ang isang referee matapos nga siyang i-eject sa laban. Well, sa laban kasi nila a few days ago mga idol, laban nga sa Chicago Bulls ay meron nga ging very surprising na ejection etong si Nikola Jokic. Kung saan ang dahil lamang sa kanyang simpleng pagrereklamo about sa hindi pagtawag ng referee ng foul, abay ejection agad ang naidulot dito kay Jokic. Diba usually mga idol ay pinatatahimik muna ng mga referee or at least binibigyan ng technical foul ang mga players na makakulit at patuloy nga sa pagrereklamo. Pero iba si Jokic mga idol. Iba nga ang referee na itong si Musa Dagger na matapos kang magreklamo ni Nikola Jokic sa isang hindi pagtawag ng foul ay ejection agad ang binataw sa kanya. Ejection agad ang binigay sa kanya mga idol na kinagulat nga ng kanilang coach na si Mike Malone. Pati na nga rin ang mga game announcer ay nagulat sa ejection ni Nikola Jokic. Usually nga daw ay technical foul lang muna, pero mga idol, iba nga kay Jokic dahil ejection agad, balik ka na sa locker room ayon dito sa isang referee na si Musa Dagger. And of course, gulat na gulat itong si Nikola Jokic dyan at marami ring gulat mga idol dito nga sa ejection. Maraming N B A fans ang nagtaka bakit ejection agad ang naibigay dito kay Jokic. Kaya naman sa kanyang post-game interview ay kanyang ang nilabas ang kanyang frustration. Pero iba ang paglalabas ng frustration ni Nikola Jokic mga idol. Pinagbantaan nga itong referee. Pakinggan niyo itong kanyang mga sinabi.
I'm just happy that we didn't play in Serbia this game. It's gonna be really fun to see how it will be ended.
Well, ayon kay Jokic ay masaya nga daw siya na hindi ginanap itong labang ito sa Serbia. Nang dahil it could have been really fun nga daw, magiging masaya nga daw sanang makita kung paano i-handle ang ganitong sitwasyon itong ejection ni Nikola Jokic. And mga idol, I think it's very clear naman na na isa lamang ang pinararating neto ni Nikola Jokic. At ayon nga sa mga N B A fans ay ban nga daw sa N B A si Jokic dahil nga daw sa kanyang mga thuggish comments. This got to be a threat ayon sa isang fan. Is this a threat? Tanong yan ng isang fan mga idol. He might be a part nga daw ng isang grupo sa Serbia. At halos nga lahat ng komento mga idol ay ganyan. Mga reply ng mga N B A fan ay tinatanong, threat ba ito? Abay parang nagbabanta nga daw si Jokic. Pinagbabanta ng referee na nag-eject sa kanya. And alam nyo ba mga idol, matapos nga ng gawin ng referee ito ni Musa Dagger kay Jokic ang ejection, ay hindi na nga siya muna pinag-ref ng N B A. Lagpas na isang linggo, talos magdadalawang linggo na nga mga idol at wala pa rin sa mga assigned ref etong nag-eject kay Jokic sa laban. So mukha ngang hindi rin nagustuhan ng N B A ang ginawa ng ref na ito na pag-eject niya biglaan kay Jokic, kaya naman siguro pinarusahan siya ng N B A, hindi pinag-referee. Anyways mga idol, ano bang komento at opinion nyo dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.